Nagsampa ng kontrademanda ang Kapamilya youngstar na si Awra Briguela laban kay Mark Christian Ravana. Ang mga inihain niya, mga paglabag sa Safe Spaces Act at Anti-Wiretapping Law, pati na rin slight physical injury. Ayon sa kampo ni Awra, isa sa mga ebidensya nila ay ang mga video na ipinost ng grupo ni Mark kung saan kinunan si Awra habang nakakulong sa presinto. Matatandaang hinuli si Awra noong Hunyo dahil sa rambulang naganap sa Poblacion, Makati. Dahil dyan, nahaharap siya sa mga patong-patong na kaso kabilang na ang physical injuries, alarm and scandal, disobedience to authority at direct assault. At speaking of walang atrasan, palaban na sumabak sa military training ang TV host actress na si Anne Curtis. Sa Instagram, ibinandera ni Anne ang ilang pictures ng kanyang training kasama ang ilang sundalo ng Armed Forces of the Philippines. Kwento pa ng aktres, nagstay talaga siya sa military camp ng ilang araw para personal na masaksihan ang matinding training ng mga sundalong Pinoy. Sinabi rin niya na ito ay para sa special project niya with Direk Erik Matti. Ito rin daw ang dahilan kung bakit 2 linggo na siyang absent sa noontime show na It's Showtime. Ito po si Pauline Del Rosario at yan ang Bandera Chika natin for today.